Marami nakakaranas sa ganitong subwoofer, Lodi, car amplifier subwoofer. Marami nakakaranas na kahit magpalit na sila ng MOSFET, ito ay ayaw pa rin sumindi. Gaya niya, no, kung mapapansin nyo dito, ayan, kahit i-power on natin, ayaw mag-indicator yung kanyang pilot kahit naka-set na sa battery yan. Ayan, no, nakasingkaw na sa battery. Pero ituturo ko sa inyo, Lodi, kung paano siya i-bypass para umandar itong kanyang boost converter. Ayan. Andito kasi yung kanyang boost converter. Andito yung boost converter niya para lumakas yung output papunta dito sa kanyang amplifier. Ito yung in na 12 volts. Pagdating dito, ibuboost niya yung 12 volts para maging either 36 or 24 volts para mapagana ng mahusay itong amplifier. Ayan. Ngayon, nagpalit na tayo ng MOSFET. Kalimitan kasi nasisira ito dahil kung minsan loose grounding o kaya nagkabaliktad yung polarity ng battery input, minsan nagkakaroon ng problema ito, kaya pinapalitan natin to. Yung kanyang part number is nasa ETN, yung 55N, pwede rin dito. Pwedeng pagsamahin yung dalawa na yan. Makikita nyo dito, wala siyang pilot. Pero pwede mo siyang i-bypass, pwede mong buhayin itong kanyang boost converter sa pamamagitan ng pag-tap dito. Maaari kayong mag-tap ng diode dito, o kaya mas maganda yung LED bulb dito. Ipapakita ko sa inyo kung paano yan itatap para mabuhay itong ating subwoofer na to. Tapos ite-testing natin mamaya. Kung mapapansin nyo dito, andito yung switching ng boost converter. Ayan siya. Oh. Yung diode dito, tsaka itong transistor dito. Okay. May polarity siya, Lodi. Pero kailangan natin pagsamahin yan. Ang kailangan mo lang ay kumuha ka ng LED bulb. Ayan o. Kunin mo yung positive ng LED bulb. Ayan. Kung minsan, umuubra to, Lodi, sa mga subwoofer na mga ganito, amplifier. Kahit sa mga amplifier na car amplifier, yung malalaki, umuubra din kung minsan to. Pero kung hindi umubra, kailangan, obligado magpalit ka ng control dito. Ayan. Ayan. Ito yung positive niya at ito yung negative ng LED bulb. Ayan. Ngayon, ang gagawin mo lang, lagay mo dito yan. Oh. Tsaka mo itap dito. Ayan. Ayan. Kung napansin nyo, Lodi, ay umilaw yung ating LED bulb at umilaw na rin yung kanyang pilot. Ayan o. Ayan. So, tanggalin natin yung supply at ihinang natin to. Baka magdikit yung paa ng LED bulb dito sa ibang component ay lalong masira. Pagka halimbawa ito, napagdikit nyo itong mga resistor na to, ayan, tsaka ito, control dito yan. Ayan. Kaya ingatan nyo sa banda dito. Dito lang kayo sa may papasok, sa may switch. Ayan. Mamaya papakita ko sa inyo kung ano yung klaseng subwoofer. Ito yung car subwoofer eh. Yung nilalagay sa ilalim ng upuan. Mabigat to. Aluminum yung casing nito eh. Pwede nyo i-click yung pamagat ng video na to. Makikita nyo may mga subwoofer ako dyan na nakatag. Pwede kayo mag-avail. Yan ay mga nasubukan na natin yan. Okay.
Hindi naman sirain to eh. Nagkataon lang na nagka-problema dahil sa change polarity, mga ganyan siguro. Okay. Kung titignan nyo ngayon, ilalagay natin to. Itong ating supply. Ayan. Ayan, umilaw na siya. Ayan o. Nag-activate na rin yan. Yung ating boost converter na yan, nag-activate na rin yan. Papunta dito sa ating amplifier. Nakailaw na rin yung kanyang pilot. Ngayon, pwede na natin testingin yan. At i-assemble lang natin sa casing niya. Balik na. Balik na. Yan nga, may pera pa. Yung mga mika, huwag niyong kakalimutan pagka nagbalik kayo. Pagka hindi nyo nalagay yung mika at dumikit yung mga body ng parts na yan dito sa aluminum casing, eh sigurado tupok yan ang ginagawa nyo. Kaya huwag kalimutang ikabit yung mga mika, yung mga insulator na yan. Ayan, ikabit na natin yung kanyang speaker. Yung kanyang speaker pala ay napaka tigas, ano. Ayan o. Ito yung kanyang speaker. Tigas. Aluminum siya. Ayan. Rubber yung kanyang suspension. Aluminum naman yung kanyang cone. Ayan. Nasa 5 yung kanyang magnet. 1, 2, 3, or 4. Mga ganyan. Ito, nakakabit na siya. Ngayon, papatunogin natin yan.
Yun lang. Ngayon ay sasalpakan natin ng audio signal. Itong amplifier pala na to ay nasa EUX lang, tsaka ayun, EUX mode lang siya, Lods. Yun. Ayan, tumunog na siya, Lodi. Wala kang maririnig na boses dito, puro kalabog lang. Minimix lang yan sa car stereo ng sasakyan. Hindi pa kasi nakatornilyo yan, kaya ganyan yung tunog niya. Lumalagapak yung mga bakal-bakal niya o yung aluminum niya. Ito pala yung mismong subwoofer. Ayan. Kahit itulak ko siya, nakakawala pa rin dahil malakas yung kanyang bass o yung kanyang bass. Kailangan talagang itornilyo yan. Okay? Magandang buhay, Lods.